Hello, hello mga kakusina ko. May papasalamatan lang ako sa Panginoon natin, sa ating Panginoon Diyos, mga kakusina. Ito, uh, mga kakusina, nakabili ako ng Reno, Reno ten. Hmm, baliktad. Ano ba? Ito, Reno ten mga kakusina. Ah. Sana, sana kayo din makabili rin kayo ng bagong Reno ten, bagong labas ng Oppo, Oppo Reno ten. Ah, mga kakusina. Sana kayo makabili rin ng bagong Oppo Reno ten, mga kakusina ko. Kayo ay mahal ko mga kakusina. Maraming salamat sa